Sa ngalan ng content creation, isang lalaki ang uminom ng gasolina at sinilaban ang kanyang katawan. Sa digital age, konting scroll mo lang, malilibang ka na dahil sa samot-saring contents na makikita mo. Pero ano nga ba ang talagang definition ng isang magandang content para makahatak ng viewers? Ang isang lalaki kasi sa Iloilo nasobrahan sa effort sa paggawa ng content at nauwi pa sa pagkakakonfine niya sa ospital. Kung anong kinahinatnan ng lalaki. Eto, sa panahon ngayon, kahit sino ay pwedeng maging content creator, katulad ng isang tricycle driver na si Isagani Canja na pinasok na rin ang mundo ng entertainment. Nawala na raw ito ng gana sa pamamasada at content creation naman ang pinagtuunan ng pansin. Dahil sa goal ni Isagani na magparami ng followers at makakuha ng mas mataas na views, iisipin mo na naghahanap ito ng thrill sa buhay dahil sa naisip niyang content na buwis buhay. Si Isagani kasi uminom lang naman ng gasolina. Hindi lang yan, binuhusan niya rin ng gasolina ang kanyang katawan. At para gawin pa itong mas thrilling, sinilaban niya rin ang kanyang katawan. Dahil dito ay nagtamo si Isagani ng second degree burn at kinailangang manatili sa ospital para magpagaling. Samantala, ayon sa Iloilo Provincial Health Office Head na si Doctor Maria Socorro Quiñon, maring mauwi sa pagkakomatose, pagkakaroon ng cancer o di naman kaya ay pagkamatay ang mahabang exposure sa petroleum gas. Habang ayon naman sa sociologist na si Maria Elisa Balyao, ang pagmamonetize ng contents ang maaring nag-uudyok sa ilan para mag-effort ng sobra para gawing patok sa viewers ang kanilang mga posts. Gayunpaman, nagbigay ng paalala si Isagani, lalo na sa mga baguang content creators, na huwag tutularan ang stunt na ginawa niya dahil sa panganib na dala nito. Sa mundo ng social media, ano nga kaya ang kaya mong gawin para sa ngalan ng content creation? D W I Z Research Report. Re- Re- Report. Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation, Stations D W I Z eight eight two, D W I Z News F M Regional, Home Radio ninety-seven point nine, D W I Z News T V at Aliw Channel twenty-three Nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.